Dalawang araw nagsagawa ng tigil pasada ang grupo ng MANIBELA at PISTON. Samantala, muling binuksan ng LTFRB ang consolidation sa mga PUG. Nagsagawa ang mga transport group na PISTON at MANIBELA ng dalawang araw na tigil pasada sa buong bansa noong Lunes at Martes. Ayon sa grupo, patuloy ang ginagawang panggigipit umano ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB sa kanilang confirmation para makapagparehistro. Hiling din ng grupo sa LTFRB na maibalik ang 5 taon na validity ng kanilang prangkisa. Payagan sila na makapagrehistro ang mga lahat ng operator at mapakinggan ng Marcos administration ang kanilang kahilingan. Ayon sa transport group, 80 to 90% sa lahat ng mga miyembro nila sa buong bansa ang lumahok sa nasabing tigil pasada, kung saan dumarami na ang mga miyembro nila na kontra sa pag-phase out sa mga traditional jeep at isinusulong ng gobyerno na modernization program. Ayon naman sa LTFRB, hindi gaanong naapektuhan o maraming stranded na mga pasahero dahil kakaunti ang sumali sa tigil pasada at meron silang itinalagang libreng sakay at maraming eskwela ang nagkansila ng klase sa Maynila. Samantala, nagbigay naman ng panibagong pagkakataon ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at operator ng mga pampasaherong sasakyan na hindi pa nakakasama sa franchise consolidation. Muling binuksan ng ahensya ang proseso ng franchise consolidation matapos na maglabas ng resolusyon si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na nagbibigay ng pahintulot sa mga unconsolidated public utility vehicle o PUV para mag-apply sa consolidation. Sa ilalim ng bagong resolusyon, nilinaw ni Guadiz na habang di nakakapagbuo ng bagong kooperatiba ang mga PUV, maaari silang sumali sa mga umiiral na kooperatiba. Ang desisyong ito ay kasunod ng isang pulong sa pagitan ng LTFRB at Senate President Francis Chiz Escudero, kung saan nagkasundo silang muling buksan ang proseso ng consolidation. At dito nga sa Cabanatuan Central Terminal, hindi ramdam o wala namang kasaling mga jeepney operators. Kasama si Jerome Tiquia, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.